Juice yun, di ba?
Alak yun.
Sino may sa magaga...
Mm, hindi, hindi.
Mapait yun, mapait.
May, may juice yun.
Hindi.
Paano mo nasabi Diyos?
Saan matamis yun?
Mapait kaya yun.
Oh.
Hindi, hindi. Hindi juice yun.
Alak ba na inom mo?
Sabi ko sa'yo kanina alak.
Hindi juice yun.
Alak yun, Papa.
Hindi, hindi. Hindi bawal. Inalasan malalasing nato yan. No, di ba?
Tama.
Oh, alak nga yun. Alak.
Sino nagsabi ng totoo sa inyo?
Hindi.
Ako, ako.
Sino nagsabi ng totoo?
Hindi. Si Mama.
Oh.
Si...
Oh, eh di alak nga yun.
Hindi, juice yun.
Alak yun.
Mamamalo ako pag inom ng alak!
Hindi yun. Hindi yun.
Taray.
Hindi yun. Hindi.
Alak yun, Papa.
Hindi. Hindi na. Naiinis na ako sa'yo.
Alak yun, Papa.
Alak pala ha.
Mm-mm.
Mm, mm, mm.
Alak yun, Papa. Kaya naman, kaya namamalo siya kasi alak yun.
Hindi.
Halika, ano ininom mo, halika?
Dinidila.
Ano ininom mo?
Alak!
Hindi.
Harap ka dito sa akin.
Gusto mo diya kita?
<laughs> ah, diyan ka lang. Ano ininom mo? Diyan ka lang. Ano ininom mo?
Alak!
Hindi. Naiinis ako sa'yo.
Halika, anong lasa ng alak?
Hindi. Dus yun, tapos matamis yung dus.
M- Matamis
Alak yun, Papa.
Opo.
yun.
Tapos ma mapait yun.
Hindi, dus yun.
Mapait daw, oh.
Mapait yun.
Hindi, ma- hindi.
Di ba, Papa, no? Mapait yun, no?
Hindi, hindi, hindi. Masarap yun. Mm, Tamis yun tayo.
Oh, mas, oh, masarap yung alak pala eh. Ah, alak yun eh.
Hindi, hindi, hindi. Dus yun. Tapos, tapos, hindi, hindi, hindi.
Sino nag sino nag-give sa'yo?
Si, si mama tapos, tapos, hindi yun alak ko.
Sino nag
Tapos, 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 hindi yun alak. Tapos, tapos, dus yun. Tapos matamis yun dus.
Sino nag-give sa'yo noon?
Si mama.
O, eh di alak yun.
Kailan?
Hindi, hindi. Dus yun. Tapos, tapos, matamis yung dus.
Hmm, ah, sige, sige, okay na, okay na, okay na.
Di alak yun.
Hindi, tapos, tapos, mm, sabi na, sabi na, sabi na, sabi na, kaya pa, dahil mo sa lahi.
Ay, ah, ha?
Dahil mo sa,
O, magalitan ko siya mamaya. Eh, paano pag ano, kapag alak ininom mo, ano mangyari sa'yo pag alak ininom mo?
tapos, mm, mayasin na to, tapos, hi- tapos, dus yan ninyong to, tapos,
Maoy ka. Tapos magmamaoy ka.
tay, mm, tingnan mo sumunod siya, oh.
Sumagot ka pala eh. Huwag ka sumagot.
Sa, sa akin, sa akin, Papa, yun, Ay, sige nga, sumagot sa o.
Tapos magmamaoy siya.
Sumagot ka na naman. Oh, huwag ka sumagot.
Magmamaoy siya.
Sabi, sabi mo, bata, tumigil ka, sabi mo.
O, bad ka, tumigil ka.
Maoy.
Oh.
Mm, Sabi nga, sabi nga, mauwi o daw.
Maoy ka daw?
Mm, Opo, sabi na, sabi na mauwi o dahil, mm, sabi na mauwi daw ako.
Maoy ka naman talaga.
Oh, totoo ba yon?
Hindi po, tapos totoo ba yun? Hindi, no?
Opo.
Maoy ka.
Sabi, hindi, hindi ka ba maoy maganda ka?
Opo.
Pangit ka.
Hindi, hindi, mm, maganda tayo.
Oh, bakit ka daw?
Ikaw, ikaw pangit.
Eh, mas lalo ikaw pangit.
Kasi ayaw ikaw pangit.
Hindi, ikaw pangit ka rin.
Halika rito.
Kaya pangit ka rin.
Halika rito, halika dito, halika dito, halika dito.
Ikaw pangit.
Sabi na pangit daw ako, papatay mo sa dai.
Pagalitan kita dyan.
Si Alira,
Oh.
Sabi na, sabi na, pangit daw ako.
pangit.
Hindi man oh.
Sabi, sabi, sa, sabay, pag, papatay mo sa dai.
Si Alira, pangit.
O, mamaya na po, opo. Halika rito, dito ka kay Papa.
Si Alira, pangit.
Smile ka nga. Halika nga kung maganda ka.
Papa, papa, yung ente tapos hindi ka.
Halik nga rito kung maganda ka.
Sasampayan, di ka lang.
Halika rito. Kung maganda ka, maganda ka.
Apa.
Pangit ka eh.
Isa, sabi, palagay mo sa dai.
Opo.
Pangit.